Nung tinanong etong si Sara Duterte kung bakit hindi na mangyayari ang or na makipag-alyansa ang mga Duterte sa mga Marcos, di ba wala namang sagot, walang maisagot, walang masabi. O, ayon. Ganyan ang ugali po na itong mga ito. Hmm? Yung tipong magtuturo, yung tipong um, ipapasa sa iba yung kanilang mga kabulastugan. Kunwari, kunwari, uh, simple na uh, walang, walang statement, hindi sasabihin kung ano yung rason, kung bakit hindi na makikipag-alyansa. Pero ang intensyon ng mga yan ay lituhin ang mga kababayan natin. At natural lamang na uh, kuhanin nga ang simpatya ng taong bayan. Ganyan eh. Sa puntong ito, uh, wala kang matinong sagot kung bakit hindi ka na pwedeng makipag-alyansa nga sa mga Marcos. Walang matinong sagot. Wala kang maisagot. So parang gusto mong isipin ng taong bayan na ikaw ang biktima dito. Hmm. Kunwari, ano lang, no? Kunwari, tahimik. Pero uh, nasa loob naman ang kulo ng mga katulad na ng si Sara Duterte. You see, pa-cute pagdating sa mga interview, na as if talagang napakalinis. Diyos ko naman. Tinanggihan ni Vice President Sara Duterte ang idea ng muling pagbuo ng alyansa sa kampo ni Pangulong uh, Ferdinand uh, Marcos Junior Ang tanong kasi ng taong bayan, meron bang meron pa rin bang gustong makipag-alyansa sa inyong mga Duterte? Kasi ang nakikita natin ngayon, paunti na paunti po ang mga kaalyado na itong mga Duterte. Ang ibig sabihin, naglalayasan yung mga dati niyong kaibigan at kaalyado. Tapos kayo pa po yung malakas ang loob na mag-bring up ng idea na hindi kayo minsan, ni minsan, or never again kayo na makikipag-alyansa, particularly sa mga Marcos. Makapal ang mukha rin, ano? May kakapalan ang mukha. Sa kanyang katandem noong twenty twenty-two elections, gamit, hmm, gamit ang isang makasaysayang linya ng mga lumaban sa martial law na idineklara ng yumaong ama ni P B B M noong dekada seventy. Anyway, um, ma- mahirap, mahirap isipin na meron pa rin taga-suporta etong mga ito. Pero ako'y naniniwala, ako'y naniniwala na palubog na talaga ang bangka na itong mga Duterte. So kayo talaga yung may gana na mag-dare na you will never uh, again have an alliance with anyone, particularly nga ay ang mga Marcos. Kapal.